Hola mga kapatid, eto na, bonggang-bongga ang bagong primetime newscast ng T V five. Kahapon nga humarap na sa atin ang hepe ng News five na si Luchi Cruz-Valdes sa isang video media conference kasama ang mga bibida sa frontline. Gaya ng anchors ng bagong News five primetime newscast, ang mga mainstay na sina Cheryl Cosim at Idol Raffy Tulfo. Pero naiiba raw ah, ang Frontline Pilipinas dahil talagang yung mga balita lang na kailangan ng ire-report, wala nang palabok pa. Sobrang kailangan-kailangan yan ngayon, ano, lalo na't pandemya at ang daming fake news na kumakalat at para raw matapos na ang misinformation at disinformation. Sabi nga ni L C V, wala na pong paunahan na ang importante, tama at credible ang pagbabalita. Pero tanong ng press, paano nga ba kung mismong newscaster ang laman ng balita? Lalo na kung si Idol Raffy.
Yan ang palagi kong problema noon pa. Pag nasangkot yung kapatid ko sa eskandalo, nadamay ako. So what do I do? I just keep quiet. I just shut my mouth. I just let my brothers speak for themselves.
Si Raffy hindi naman yan magsasalita, but he's, he's very generous. Hindi lang din doon sa mga naapi, very generous yan sa team. And I'm glad kasama ko na siya kasi
Yes.
Wow!
marar- mararamdaman ko yung generosity niya.
Kung minsan nga ako rumerenda sa kanya eh. Kasi <laughs> pag hindi ko nirendahan, baka mamaya maubos ang kayamanan niya sa sobrang bait.
Kinokontrol niyo.
Alright, palakpakan natin yan again. Monday na po yan, October five at six thirty to seven thirty p m.